Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Kung may pagkakataon po kayo, basahin niyo po ang Ebanghelyo ngayong araw na ito. Kung medyo malikot ang inyong imagination katulad ko, matatawa kayo sa imahe na ipinapakita dito. Si Haring Herodes daw po, gulong-gulo. Gulong-gulo siya dahil inaakala niyang napugutan na niya ng ulo si Juan Bautista, subalit mukhang nabuhay na naman para sindakin siya. Ang hindi niya nauunawaan, hindi si Juan ang kanyang nakikita, kundi si Jesus na muling pumupukaw sa kanyang konsensya. Kung minsan po talaga, ganoon din ang ating karanasan sa ating Diyos. Hindi natin siya lubusang nakikilala sa mga panahon na naguguluhan tayo, sa mga panahon na nakukonsensya tayo sa mga maling nagawa natin. Subalit kung minsan, ganoon ipinamamalas ng Diyos ang kanyang presensya bilang isang matinding paalaala na kinakailangan na tayong bumalik sa Kanya bago pa mahuli na ang lahat. Pero mga pamilya, higit pa sa guilt trip ang gusto ni Jesus para sa atin sa tuwing nakikita natin siya. Sa kanyang pagpapaalaala, ipinapakita niya talaga kung gaano niya tayo kamahal. Iniimbitahan niya tayo na siyasatin ang ating sarili at magtapat sa ating pagkakasala. Sa ating pagpapakumbaba, nalalayo tayo sa tiyak na kapahamakan. Sometimes, we need a good jolt to wake us up from our sinful slumber. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang every morning is a blessing.